Ganito katigas yung ubo ko, guys. Hindi na siya matigas pala, malambot na. Ininuman ko ng lemon. Nung before two days, grabe ang tigas. Ngayon lumambot na na dahil sa ininom kong lemon. So mamaya, uinom ulit ako. Papakita ko sa inyo kung paano maglaga ulit ng lemon. Okay? Watch me later. Bye!
Hi guys! Tuturo ko ngayon kung paano magpalambot ng lemon. Kung ang itlog pinapatigas, ang lemon pinapalambot para sa ubo. Ayan o. Kung sa tingin mo, malambot na siya enough, na may juice na siya sa loob, pwede mo siyang hanguin. Pero akin matigas pa eh. Maya-maya konti. three minutes more. Parang itlog lang to guys ha. Gusto mong maglaga ng itlog, di ba? Gusto mong kumain ng lagang itlog. Siyempre, patitigasin mo yun. Parang binuboil lang. Ito naman, kabaliktaran. Kailangan natin palambutin yung lemon. Kasi yan yung maggagamot sa ubo natin. In fairness guys, effective to two days maximum mawawala yung ubo at lalambot na yung ubo mo. Mawawala yung sipon. Ayan. Malambot na siya. It's, uh, yeah, enough. It's already juicy para sa ubo ko. Tapos tapon mo na yung tubig. Ayan. Mas masarap tong gamot kaysa dun sa... Ay nako guys, mas effective to. Healthy pa. Kaya after nito, so ito na yung lemon natin. Hiwain mo lang to. Tanggalin mo yung juice sa loob. Ay, init. Oh my gosh. Oh. Uh. Siyempre guys, kailangan natin ng juice ng lemon. Hi guys! Ito yung lemon na nilaga ko kanina. Papakita ko sa inyo kung paano gamitin to para pantanggal ng ubo. Mabisang gamot ito kaysa mga antibiotic na iniinom nyo. Watch and watch.
Hinihiwa ko to after nang i-boil ko siya. Siyempre, pinapalamig ko muna kasi mainit. So, after nang ma-boil ko, so, siyempre, nagju-juicy na. Ayan o. Oh. Tignan mo. Wala namang lemon na ganito ka-juicy, diba? Siyempre, binoil ko yan. Binoil. Boiling. Parang egg, binoboil. Pero yung egg, gusto nyong maluto, binoboil nyo. Ito naman, binoboil para lumambot at maging juicy. Three days lang ako nagaganito, guys. Lumambot na yung ubo ko. Walang iniinom na kahit anong gamot sa ubo. Nung two days na yon, wala akong iniinom na gamot sa ubo. Ngayon, para may support yung gamot natin, di lang lemon. So, bumili na rin ako ng tag five dirham na lemon na pang ubo. Ewan ko kung saan, pero ito talaga yung effective, guys. Promise. Effective. Effective to. Tapos, lagyan nyo ng honey. Two times in a day, guys. Sa umaga at sa gabi bago matulog. Talagang pag ininom mo to, guys, talagang hindi ka magsisisi. Susundin mo yung mga process na ginawa ko. Okay? Try nyo, guys. Bye! Ayan na, guys. Pinaghiwalay. Mm, ito na yung finished product ko. Yung buto. Siyempre, yung buto na inumin ng buo yan. Diba? Guys. Mm. Sarap. Hindi siya masobrang asim. Promise guys, yung ubo ko, nag-start nung Saturday night. Tapos nag-start akong lumaklak nitong lemon Sunday. Super ang tigas ng ubo ko. Tignan mo, ngayon wala na. Nung isang araw yung boses ko, paos, tsaka ang tigas, at tsaka ang sakit ng lalamunan ko, kakaubo, at tsaka may sipon. Ngayon, wala na akong ganang sipon, at tsaka yung ubo ko, malambot na. Try talaga, try nyo talaga guys, talagang promise. Proven and tested, ako na to, nagsasabi sa inyo. Bye-bye!